Kahulugan ng drill sa panaginip. Kapag lumitaw ang isang drill sa iyong panaginip, sumisimbolo ito ng isang nakatagong katotohanan o ang pinakabuod ng isang problema. Ang isang drill na tumatagos sa solidong material ay sumasalamin sa iyong determinasyon na lampasan ang mga hadlang, iyong katatagan at iyong hindi natitinag na pangako sa pagkamit ng iyong mga layunin. Ang isang drill sa isang panaginip ay kumakatawan din sa iyong walang humpay na paghahanap ng kaalaman. Ito ay ang iyong pagpayag na harapin ang mga hamon o ang iyong pangangailangan para sa pagtuon. Ang isang drill sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong mga pagsisikap na bungkalin ang kaibuturan ng iyong isipan. Ito ay isang malakas na mensahe upang harapin ang iyong mga takot at kawalan ng katiyakan ng direkta at palayain ang iyong sarili mula sa mga limitasyon na ipinataw ng sarili. Ang panaginip na ito ay isang patunay ng iyong tapang at lakas. Ang panaginip ng isang drill ay simbolo din ng iyong determinasyon. Ito ay sumisimbolo sa iyong hindi natitinag na pangako sa iyong mga layunin, pagnanais na magtrabaho ng husto at pagsasakatuparan ng iyong mga mithiin. Ang panaginip ng isang drill ay nagpapahiwatig ng pag-unlad ay hindi laging mabilis na dumarating. Makakatulong ito kung mayroon kang maraming pagsisikap na harapin ang lahat ng mga pagsubok. Kahulugan ng panaginip tungkol sa drill bits. Nakakatulong ang mga drill bits na tumatagos sa matitigas na ibabaw. Sinasagisag nito na malalampasan mo ang mga paghihirap na maaaring humahadlang sa iyong pag-unlad. Ang isang drill bit ay nagpapahiwatig din ng isang partikular na issue na kailangan mong malaman ang katotohanan. Kapag nanaginip ka ng drill bit, ito ay senyales na handa ka ng gumawa ng diskarte sa pagharap sa mga problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa drill sa ulo. Ang panaginip ng isang drill sa iyong ulo ay maaari maging isang nakakatakot na karanasan sa panaginip. Gayunpaman, ito ay pag-aaral ng mga bagong bagay, kabilang ang mga kasanayan o pagpapalawak ng iyong mga base ng kaalaman. Ang isang drill sa iyong ulo ay maaari din magpahiwatig ng iyong mga paniniwala. Ito ay isang senyales na dapat mong tukuyin ang naglilimita sa mga paniniwala at makitid na mga pattern ng pag-iisip na pumipigil sa iyo. Ipinapakita ng larawang ito na handa kang tumingin ng mas malalim sa iyong kamalayan at maging tapat sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbabarena ng isang butas. Ang pagbabarena ng isang butas sa isang panaginip ay sumisimbolo sa paghahanap ng mga nakatagong katotohanan. Ito ay isang mensahe upang tuklasin ang isang bagay na hindi alam, alisan ng takip ang nakatagong potensyal o makahanap ng bagong inspirasyon. Kapag napanaginipan mong mag-drill ng isang butas, ito ay isang senyales na ikaw ay nagsisimula sa isang paglalakbay ng pagtuklas. Ito ay isang imbitasyon upang bungkalin ng mas malalim ang iyong kaluluwa at mahukay ang nakatagong kaibuturan ng iyong pagkatao.
Ang panaginip na ito ay naglalagay ng pakiramdam ng kahandaan at pagganyak na tuklasin ang hindi alam. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbabarena ng ngipin. Ang panaginip ng pagbabarena ng mga ngipin ay lubhang hindi kanais-nais dahil ito ay nauugnay sa sakit. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pangangailangan para sa pagpapagaling. Ang drill ay kumakatawan sa proseso ng pag-alis ng pinsala na nagbibigay daan sa bagong sigla. Kung nanaginip ka mag-drill ng ngipin, ito ay senyales na handa ka ng ayusin ang mga issue na nagdudulot ng kakulangan sa ginhawa. Ang panaginip ay nagpapahiwatig na dapat ka maging tapat at harapin ang iyong mga takot.